Maling oras, maling lugar. Pinagtulungan siya. Ito na ang katapusan niya. Pero ito ang pinakamalaki nilang pagkakamali. Maligayang pagbabalik sa Cine Mo Recap. Ngayon ay ibubuod natin ang 2013 horror action movie na pinamagatang Avenged. Sa simula ng pelikula, ipinakikilala sa atin ng isang babae na nagngangalang Zoe. Papalapit na ang araw ng pagkikita nila ng kanyang fiancé. Ibinigay ng kanyang ina ang kotse upang magamit niya sa biyahe. Bago siya umalis, sinabi ng kanyang ina mag-ingat siya sa daan. Ngumiti si Zoe at sumagot sa sign language na huwag siyang mag-alala at makakarating siya ng ligtas. Masaya at sabik si Zoe na makita ang kanyang fiancé na si Dane. Mahilig siyang mag-selfie kaya kumuha siya ng larawan sa daan at ipinadala ito sa fiancé niya upang ipakita kung saan siya naroroon. Habang nagmamaneho, nadaanan niya ang isang matandang lalaki nagbebenta ng mga produktong gawa sa kamay. Tumigil siya sandali upang tignan iyon at matapos nito ay nagpatuloy siya sa pagmamaneho. Ngunit habang ginagamit niya ang cellphone niya, nawala ang atensyon niya sa kalsada. Biglang may lalaking sugatan na lumitaw sa gitna ng daan. Kaagad siyang nagpreno at muntik nang mabangga ang lalaki. Lumabas siya ng sasakyan at nakita niyang bumagsak ito sa lupa. Ngunit may paparating na grupo ng mga lalaking sakay ng sasakyan na tila hinahabol ang sugatang lalaki. Sa harap mismo ni Zoe, sinagasaan ng grupo ang lalaki hanggang sa mamatay ito. Ngayon, papalapit sila kay Zoe. Gusto niyang tulungan ang sugatan kaya mabilis niyang inilagay ito sa kanyang kotse. Subalit, dumating ang grupo at hinila siya palabas. Sinimulan nilang pagtawanan at bastusin si Zoe. Pagkatapos ay pinaslang ni West ang lalaking sugatan sa harap mismo niya. Sa takot, tumakbo si Zoe, ngunit tinutukan siya ng baril ng leader ng grupo na si Trey. Pumutok ang baril at tinamaan sa binti si Zoe. Bumagsak siya sa lupa. Dinala siya ng grupo sa kanilang hideout, itinali sa kama, ginahasa at marahas na pinahirapan siya ng husto.
Samantala, nag-aalala na ang fiancé ni Zoe dahil hindi pa ito nakakauwi. Tiningnan niya ang huling litrato na ipinadala ni Zoe, may karatulang nakikita sa background kaya natukoy niya ang lokasyon. Agad siyang tumawag sa pulis upang ipahanap ito. Sa kabilang banda, patuloy na pinahihirapan ni Trey si Zoe. Ikinuwento niya na siya ang apo ng lalaking pumatay sa isang tribo dito sa Amerika. Ipinakita niya kay Zoe ang mga bungo ng mga taong iyon, mga labi ng tribong pinaslang ng kanyang lolo. Tinuro niya ang isa at sinabing, ito ang bungo ng pinuno ng tribo at isa siyang commander. Nang makita ni Zoe iyon, nanginig siya sa takot. Isang gabi, habang nagdiriwang ang grupo, sinabi ni West na dapat patayin na nila si Zoe. Pero tumutol si Trey dahil gusto pa niya siyang paglaruan at pahirapan. Nagkasundo silang magpustahan. Kapag nanalo si Trey, bubuhayin at kanya lang si Zoe. Pero kapag nanalo si West, papatayin nila siya. Sa kasamaang palad, nanalo si West. Dahil doon, sinabi nitong gusto niyang patayin si Zoe gamit ang kutsilyo. Ngunit sa oras na iyon, sa sobrang sakit at takot, nagawa ni Zoe na makawala sa pagkakatali. Tumakbo siya palayo, ngunit nahuli siya ng kaibigan ni Trey. Sinaksak siya nito ng paulit-ulit hanggang sa tuluyang mamatay. Ilang oras ang lumapas, napadaan ang matandang lalaking nagbebenta ng mga handmade items. Nakita niya ang bangkay ni Zoe, kinuha ito at dinala sa kanyang bahay. Pinahiran niya ng halamang gamot ang mga sugat ni Zoe. Doon ipinahayag na ang matandang lalaki ay kabilang pala sa tribong pinaslang ng lolo ni Trey. Ginawa niya ang isang sinaunang ritual, nagdasal at nagchant ng mga lumang salita upang buhayin muli si Zoe. Habang isinasagawa ang ritual, lumutang ang katawan ni Zoe sa ere. Isang kaluluwa ang pumasok sa kanyang katawan at nagbago ang hitsura niya. Nag-itim ang kanyang mga mata at naging kakilakilabot. Nilapit niya ang matanda at inatake ito, ngunit mabilis siyang napahimbing muli sa pamamagitan ng ritual. Dumating ang fiancé ni Zoe sa parehong bayan at tumuloy sa isang hotel. Samantala, nagising si Zoe at nakita ang sarili sa gitna ng lungsod. Nakita siya ng pampublikong telepono at tinawagan ang kanyang fiancé at sinabing buhay siya, gayong di niya naririnig ang boses ni Dane. Lubos na natuwa si Dane at agad na sinundan ang lokasyon ng telepono. Nakakita si Zoe ng pulis at lumapit para humingi ng tulong. Ngunit laking gulat niya nang mapagtantong isa ito sa mga kasapi ng grupo. Muling bumalik ang galit at poot sa kanyang mga mata. Sinundan niya ito sa loob ng isang bar. Nagulat ang lalaki nang makita si Zoe. Nagdilim ang mga mata ni Zoe, senyales na bumalik ang espiritu ng mandirigmang pumasok sa kanya. Sinugod siya ng lalaki, ngunit mabilis siyang tinaga ni Zoe at binuksan ang tiyan nito. Inilabas ang mga bituka at pinaslang siya.
Ang bartender ay tumutok din ng baril pero hinampas ni Zoe ng upuan hanggang mawalan ito ng malay. Nakialam ang nagbibilyar at umatake din sa kanya kaya sinaksak niya ito ng tako sa mata. Samantala, nang dumating si Dane sa lugar ng telepono, nakita niyang may mga pulis.
Fiance Zoe has been missing for 3 days.
Sinabi niyang may tawag siyang natanggap mula sa nobya niya sa lugar na yon.
I thought you said she was dead. Is your girlfriend capable of dealing?
Sumagot ang pulis na may nangyaring pagpatay at ang hinahanap niya ay wala doon.
In that case, she's going to have to take a backseat to the situation here.
Sinabi din nito na dumaan ang istasyon bukas. Dumating si Trey kasama ang kanyang grupo. Pagkakita sa patay na kasamahan, nagalit siya. Habang nag-iimbestiga, nilapitan sila ng fiancé ni Zoe at ipinakita ang larawan niya.
Excuse me. Come back to town a couple.
Nang makita nila ang litrato, nagulat sila.
And all I'm asking you to do is take a look at the
Sinabi nila sa lalaki na umalis, pero nang marinig nilang tinawagan daw siya ni Zoe kamakailan, tila natakot sila. Habang papalapit sila sa kanya, dumating ang isang pulis at sinaway sila.
Good man and a fine deputy. Right now, I need you to go.
Samantala, nagising si Zoe sa loob ng isang kamalig. May pinto roon na biglang bumukas at nakita niya ang isang silid na puno ng mga kasangkapan at sandata. Kinuha niya ang pana at mga palaso at lumabas.
This week, I said as any number of people want to see the West.
Pumunta ang grupo ni Trey sa libingan kung saan nila inilibing si Zoe, ngunit wala na ang bangkay.
Why didn't
Isa sa kanila ang nagsabing baka kinuha ng hayop dahil imposibleng buhay pa siya.
fucking where she She sure as hell is by now.
Pero hindi naniwala si Trey.
The work of a gut eater, I don't know what.
Nagpasya silang lumayo at magtago.
Still.
Habang nag-aayos ng gamit, isa sa kanila ang lumabas at nakita ang mga palaso na nakatusok sa kanyang sasakyan. Agad niyang tinawagan si Trey at nagsabing, "Parang nararamdaman kong nasa paligid natin ang babaeng iyon." Makalipas ang ilang sandali, lumitaw si Zoe at pinana siya ng sunod-sunod hanggang mamatay. Nang marinig ni Trey ang boses ng kanyang kaibigan sa voice message, agad siyang pumunta roon at natagpuan itong patay. Samantala, napansin ni Zoe na nagsisimula ng mabulok ang kanyang katawan. Inalis niya ang kanyang singsing at nakitang puno ng mga uod ang sugat. Pumunta siya sa matandang lalaki at humingi ng tulong. Ipinaliwanag ng matanda, "Nakita ko ang bangkay mo sa libingan, patay ka noon. Tinawag ko ang kaluluwa mo pabalik, pero ibang espiritu ang pumasok, ang espiritu ng pinunong mandirigma ng tribo." Dagdag pa niya, matagal nang gustong maghiganti ng kaluluwang iyon laban sa pamilya ni Trey ang pumatay sa kanyang tribo. Pareho ang inyong mga kaaway. Nagbabala ang matanda, ngunit nabubulok na ang katawan mo, kaunting oras na lang ang natitira sa atin. Tumawag ang mag-asawang may-ari ng kamlig sa sheriff. Napansin nito ang masangsang na amoy at ang singsing ni Zoe.
Samantala, binalak ni Trey na dukutin ang fiancé ni Zoe upang magamit laban sa kanya. Umiyak ang lalaki habang iniisip ang nobya. Dumating ang grupo ni Trey, binugbog siya at isinakay sa kotse. Habang umaalis sila, biglang sumulpot si Zoe at pinana ang leeg ng isang kasamahan ni Trey. Nabigla sila nang makita siyang buhay. Tinangka nilang tumakas pero tumalon si Zoe sa ibabaw ng sasakyan. Nag-away sila. Sinaksak siya ng isa, ngunit hindi ito tinablan. Bago niya mapatay ang lalaki, biglang huminto si Trey at bumagsak si Zoe sa unahan ng sasakyan. Paulit-ulit siyang sinagasaan ni Trey, ngunit patuloy pa rin siyang nabubuhay. Halos mabaliw si Trey sa takot at tumakbo palayo tangay ang fiancé ni Zoe. Habang duguan pa rin ang isa niyang kasama, sinabi nito na parang walang kaluluwa si Zoe dahil itim ang mga mata nito. Sumagot si Trey na kilala niya ang isang matandang malapit sa libingan at malamang na siya ang may gawa nito. Kaya kumuha si Trey ng maraming armadong tauhan. Isa sa kanila ang ama ng biktima ni Zoe. Samantala, tinali ni Zoe ang kanyang nabubulok na katawan gamit ang duct tape. Lumitaw ang espiritu ng pinuno ng tribo at binigyan siya ng dalawang sinaunang sandata. Ikinuwento ni Trey sa fiancé ni Zoe ang lahat, kung paano nila siya ginahasa at pinatay. Umiyak ang lalaki sa narinig. Hinampas ng isa sa kanila ang fiancé ni Zoe dahil galit siya sa mga black people. Sa gabi, tinangka ng isang kasamahan ni Trey na magtungo sa ospital at tinangka ni Trey na barilin siya. Biglang lumitaw si Zoe sa harap ng kotse at naghagis ng sibat. Nawalan ito ng kontrol at tumilapon dahilan ng kanyang kamatayan. Pinaputukan siya ni Trey pero biglang naglaho. Naghanda sila sa pagsalakay ni Zoe. Pinagtawanan ng fiancé ni Zoe sina Trey na mamamatay silang lahat. Sa isang kwarto, nabagsakan ng puli ang armadong matanda at tumilapon sa bintana at tinaga siya ni Zoe hanggang mapugutan ng ulo. Lumusot siya sa bubong at isinunod ang isa pa. Pagbukas ng pinto, tumambad ang isa pang patay na katawan. Sa sumunod na silid, nakita ni West ang nakabiting biktima ni Zoe, laslas ang tiyan at labas ang bituka. Dahan-dahan siyang pumasok, binuksan ang ilaw at nakita si Zoe. Binato siya nito ng masyete at kinaladkad.
Pagbalik ni Trey, nakita niyang patay na silang lahat. Kinuha ni Zoe ang puso ni West at kinain ito sa harap niya. Tumawag ang sheriff sa labas at sa takot kay Zoe, tumakbo si Trey palabas at binaril ang sheriff sa pagtakas. Natagpuan ni Zoe ang fiancé niya at niyakap ito. Umiyak siya, ngunit sinabi ni Zoe na kailangan niyang tapusin ang paghihiganti kaya umalis siya. Pumunta si Trey sa bahay ng matanda at sinigawan ito para sabihin kung paano nabuhay si Zoe. Ikinuwento ng matanda ang lahat na nasa loob ni Zoe ang kaluluwa ng pinunong mandirigma at tanging paglibing sa bungo nito sa sacred ground ang makapipigil sa espiritu. Habang kinakausap niya ito, natagpuan ng mga pulis ang fiancé ni Zoe at sinagip siya. Dumating si Zoe sa bahay ni Trey at natuklasan niyang nagpakamatay na ang kapatid nito. Pagkatapos, nagsalita ang ina ni Trey na pinagmamalaki niya ang pagpatay sa tribo ng mga Indians kaya pinatay ng espiritu ni Zoe ang ina ni Trey. Nang subukang ibaon ni Trey ang mga bungo, napansin niyang wala roon isa, ang bungo ng pinuno ng tribo. Biglang lumitaw si Zoe, hawak-hawak iyon. Kumuha si Trey ng chainsaw at nagsimula ang matinding labanan. Naputol ni Zoe ang kamay ni Trey. Sinaksak naman siya nito ng chainsaw. Ngunit sa huli, pinugutan ni Zoe ng ulo si Trey at tuluyang natapos ang paghihiganti. Maya-maya, dumating ang piyanse ni Zoe. Nakita niya ang nabubulok at putol na katawan ng nobya sa libingan at inililibing ang sarili. Umiiyak siyang kumuha ng gas at bago silaban, nagsabi na, "Mahal na mahal kita." Naglaho ang mga kaluluwa ni Zoe at ng pinunong mandirigma. Nakamit nila ang kapayapaan. Hindi lubos maintindihan ni Dane ang lahat, kaya ipinaliwanag ng matanda ang buong kwento, kung ano ang pinagdaanan ni Zoe at kung bakit niya ginawa ang lahat. Dito, nagtatapos ang pelikula.
Ano ang masasabi mo sa pelikulang ito? Mag-iwan ng komento sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang videong ito, mag-like at mag-subscribe para sa higit pang recaps. Hanggang sa muli!